October 10, 2023, Tuesday. For your information, malayo-layo pa pero nais nating magpasalamat sa aming Speaker of the House, Honorable Representative Ferdinand Martin Gomez Romualdez, and Chairperson ng Committee on Transportation, COTR, Honorable Representative Romeo Macusi Acop dahil sa patuloy at walang sawa nilang pagsuporta sa panukala nating batas. Mula 10 a.m. hanggang 3 p.m., matagumpay nating naisagawa ang TWG meeting para sa panukala nating batas na Fair Traffic Apprehension Act, na sinuportahan naman ng iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan at ng mga kapatid nating representatives mula sa hanay ng mga motorista. Ang nasabing panukalang batas ang magpoprotekta sa mga kapatid nating motorista laban sa pang-aabuso at maling pagpapatupad ng batas para sa kanila. Gumagalang, Congressman Bonifacio L. Bosita, Founder, RSAP, One Rider Party List, kasama ang aking partner, kaibigan at kapwa representative, Congressman Ramon Rog L. Gutierrez, One Rider Party List.